Abogado ni Presidente po.
Hello? Ma'am?
Ito, ang mga abogado nandito lahat.
Hello? All okay? Yung mga, dito yung mga abogado eh.
Sabi kanina ni General Marbil na makasama kami eh.
Opo, pumayag naman po si General Marbil kanina.
Oo, sinabi ni General Marbil kanina.
Hindi pwedeng pumasok. Nandito po kami ngayon, mga abogado ni dating Pangulong Duterte, at dito rin po yung doktor niya. Alam po, hindi kami pinadaan. May instruction po si Miss Ruth, no? Hindi kami papasukin. Constitutional right po yan, yung medical. Nandito yung mga doktor. Doc Agnes?
Doc Agnes.
Ito yung mga doktor nila. Schedule for procedure po si former President Duterte.
Ma'am Jen.
Kaya lang, ayaw kami papasukin dito yung mga abogado.
Under instruction daw sila eh. Make it up record na we are being prevented from proceeding to see the President because the guard is under instruction not to allow us to see him.
Kanina, sabi ni General Marbil, pwede ko samahan eh. Oo. Sinabi ni General Marbil sa akin, sasamahan ko siya eh. Dito sa Coster. Oo. Bakit nag-iba? Ano?
Bawal po, ma'am? Pinabawal kayo?
Pinag-ano po na i-lock lang po yung pinto. Yun lang po yung tinanggap kong instruction.
You are under instruction to prevent anybody from seeing the President.
Ang instruction lang, no po, ang instruction po sa amin ay to secure the door, close lang po, sir. I-close lang po. Kahit ano pong mangyari, i-close lang daw po.
Maski ng mga abogado, abogado mismo niya.
Hindi ko na po dadagdagan, sir, ang instruction.
Tapos mga doktor,
Sino ang nagbigay sa inyo ng instruction?
Yung mga,
Ha? Who is that particular person who gave you instruction not to?
yung authority po, yung authority po niya, authority, mga security officer din po namin, sir, then yung above din po sa kanila.
Ha? Sinong authority?
So, sumusunod lang po kami.
Abogado at doktor, hindi pwede papasok.
So, ako, sir, sumusunod lang po ako sa instruction.
Ibang klase ng gobyerno natin, hindi na ito demokrasya. Even the basic constitutional right of a person is being deprived, being denied.
Ayun si Torre. Ayun si Torre. Saan, saan? Ano pa? Papunta na rito ata. Dito, dito, nandito, dito. Kaya nga, tinatawagan ko. Meron kaming agreement eh.
Hindi ba talaga pwede papasukin, boss? Kahit mga abogado lang ni PRRD, doktor.
Doktor, hindi pwede?
Abogado, doktor.
Kahit yun lang, boss.
Ayaw daw, doktor. Constitutional right yan ng bawat Pilipino. Importante po ang kalusugan. Dati Pangulo, 80 years old na po siya sa March 28.
Umalis na.
Umalis na. Alis tayo. Wala tayong magawa dito.
Umalis na?
Nakalis na po. Nakalis na daw po.